Pinaligiran ng mga pulis ang kotseng ito bandang alas 11 ng umaga kahapon, July 1 sa BGH Rotonda sa Baguio City. Pakay ng mga pulis, arestuhin ang isang lalaking nagbanta sa dalawang estudyante sa Quezon Elementary School gamit ang isang baril.
Pagkatapos ng dismissal, nung na-dismiss na yung mga bata, palabas na sila ng kanilang klase, ay ng kanila, palabas na sila sa kanilang school nung nakita nila yung mga suspect. At sinabi ng mga suspect na lumabas sila ng school. Kasi that time is nakapasok na rin yung mga suspect sa school. So, nung tumawag ng responde, itong security guard, kumaripas naman ng takbo yung dalawang suspect at nalulan ng kanilang sasakyan. At yun nga, nagkaroon ng habulan, kaya sila ay na-corner dito sa may BGH Rotonda.
Hinamon ng sospek ang mga biktima sa isang away at dito ipinakita ng sospek ang kanyang baril. Sa imbestigasyon ng Baguio City Police Office, magkakilala raw ang mga biktima at sospek at mayroon daw silang hidwaan.
Nakita nung guard yung commotion. So, syempre, nilapitan nung guard and pagkakita nung nakita ng mga suspect yung guard is, syempre, kumaripas sila ng takbo. Lumabas sila at yun, tumawag naman yung guard ng police assistance.
Arestado rito ang 24 anyos na lalaking sospek at nakuha sa kanya ang isang baril. Nang siyasatin, napag-alamang isa lang pala itong replika. Sinubukan ng news team na kunan ng panig ang sospek pero tumanggi itong magbigay ng anumang pahayag. Idinetine siya pansamantala sa Baguio City Police Office Station 5 pero agad pinalaya rin matapos mapagkasunduang resolbahin na lang ang insidente sa barangay. Ipinatawag naman ng PNP ang mga guro at magulang ng mga menor de edad na mga biktima para ipaalam ang insidente. Patuloy naman na pinaiigting ng BCPO ang pagpapatrolya sa mga paaralan para matiyak ang seguridad ng mga mag-aaral.
Nakakabahala ito kasi mga bata yan. And then yung dalawang suspect is nakapasok sila sa school premise. So, lalo't may dala silang replika ng baril, syempre, pag yun ay ipinakita mo, syempre, yung nakakita, ang alam is talagang actual na baril yon.
Sinubukan ng news team na kunan ng panig ang paaralan pero tumanggi muna silang magbigay ng pahayag. Angel Arquero, RNG News.